Good morning, good morning to all. Ito, dito na ako sa station ng mga bike. Dito sa isa sa intaya ng mga grupo ng mga Pilipinong bikers. Sa ngayon, medyo nauna ako. Napakagandang lugar ng San Giovanni. My favorite color, green building. Nandito yung isang pinakamagandang market na magandang klase ng paninda dyan sa Coin Market. Ayan o, napakagandang kastelo na pinagmamalaki ng Roma. Yan ay humigit kumulang nasa 100 ng taon na hanggang sa ngayon ay hindi nila sinisira. Dahil isa yan sa pinupuntahan ng mga turista. Yan, left and right yan sa daan ng mga sasakyan. Magandang magandang araw pong muli sa lahat ito. Naghihintay ako ng aking mga kasama dahil medyo nauna ako. Sila ay, sabi nila sila ay padating na. Eh, no problema sa paghihintay. Ako ay makakapag-video-video. Dahil kami ngayon ay may long ride. Tatlong destinasyon ngayon ang aming pupuntahan. Ang una ay sa Divino Amore. Tapos Pomizia, labas kami ng Ostia. Medyo mahaba-habang ano yun, mahaba-habang sikadan, padyakan, lawit dila, kikil binti. Okay. Dito ako ngayon sa Intayan, sa may San Giovanni. Dito sa may magandang simbahan na pinagmamalaki ng Roma. Napakagandang simbahan, napakalaki po ng simbahan yan. Ayan, isa po yan sa pinakamalaking simbahan din sa Roma. Dihintay po ako ng aking mga kagrupo. Ito, naghihintay ako dito sa San Giovanni. Dini sa may metro, sa may train station, at saka dito sa may isa sa pinakamagandang simbahan ng Roma. Diyan minsan nagmimisa si Papa. Medyo nauna ako at kaya ito, nakakapag-video. Mahigit ako'y nauna dahil ako'y laging tardi. <laughs> Ito, dito na po kami sa Madonna del Divino Amore. Ito nga mga kagrupo, medyo namamahinga na ng konti. Nakaisang istasyon na kami. Dito na ang grupo sa Divino Amore. Ito, medyo namamahinga ng konti, sasaluti sa simbahan. Ito ang aking mga makikisig na makikisig na bikers.
Sir, Roma.
<laughs> Ito, nakasaluti na sa simbahan. Nagpre-prepare na ulit ang grupo. Pupunta naman sa second destination sa Pomezia. Ito, sisikad na muli ang mga kabikers. Dito na kami ngayon sa Pomezia McDo. Dito na kami ngayon sa Pomezia McDo. Magme-merienda ang grupo. Magme-merienda ang grupo. Ito at mga nagdatingan na, mamamahinga ng konti. Mamamahinga ng konti at magme-merienda. Magme-merienda muna. McDonald Pomezia. First time na nakarating sa Pomezia. Tayo po magmerienda. Ito, waiting na kami ng order. Leres na mga kagrupo ko. Ito, namamahinga din ng mga bike. Itong pinakamahal na bike, Colnago Antique. Saka Didichoy. Ito, Cervelo at saka Cannondale. Specialized. Colnago ulit. BMC. Saka itong specialist din mountain bike. Dala ng mga bata. Saka itong The Giant. Ayun, kung sino kung gustong mag-assemble or bumili, PM lang po kaya, PM lang, PM lang. Ito, tapos na magmerienda. Nagpre-prepare ng sumikad muli. Nagpre-prepare ng sumikad muli. Nagkukuha na mga nakagarahing magagarang bisikleta. Ang destinasyon namin ngayon, ang ruta namin ngayon ay papuntang Ostia. Ito. Sisikan na ulit kami. Ito naman ang aking kabayo, Didichay. Ayan, sisikat na ulit, sisikat na ulit.
Importante, pare Apple. Importante, nakita natin ang pahinga.
Vloggers. Labas na pa kayo? Hindi naman ginagastos ang tuwid dito. Okay, okay. Hindi, ako yung